Hello guys, for today's video ay ituturo ko po sa inyo kung paano mag-pattern ng tempered sa railing. So nakikita nyo po ang napakagandang bahay na to. Yan po yung kukunan namin ng pattern, pero bago po ang lahat, intro muna. Thank you.
Yes!
Ayan po, basag na basag. O, bago nyo po muna sukatan, check nyo po muna yung mga katabi. Ayan, kung may katabi po siyang railing na tempered din. Tingnan nyo po yung mga pagitan po kanan kaliwa. Ayan. Tapos yung pagitan po sa taas. So yun, pag nakita nyo na po yung mga pagitan, sukatan nyo na po yung nabasag. Tapos magdala po kayo ng plywood. Yan, putulin nyo muna yung plywood. Kung may butas naman, yan, putulin nyo yung plywood base sa sukat. Tapos pagkatapos po ng pagputol ng plywood yun, itatapat nyo po yun sa butas. Yan, tapat nyo po sa butas, huwag nyong gagalawin. Tapos markahan nyo na po yung butas. Markahan nyo po ng lapis o pentel pen kung may dala kayo. Ayan, kung saan yung butas, markahan nyo po yan lahat. Baba, taas. Ganyan po yung pag-pattern. Tapos lagyan nyo po ng number kung marami siya. Tapos kung taas ba siya, alin ang taas, alin ang baba. Tapos kung pwede lagyan nyo po ng left o right kung kanan siya o kaliwa. Mas maganda po yun. Ang purpose po kasi nun para yung logo ng tempered isa lang ang paglagyan. Halimbawa sa kanan lang ilalagay ng mga nagte-tempered o sa kaliwa lang, kasi minsan mas magandang tingnan yun pagka sa taas. Halimbawa, hindi yung balibaligtad, may nakalagay sa taas, may nakalagay sa baba. So para ano po, pare-parehas tingnan, mas maganda. So yun lang po ang video na to. Sana po may natutunan po kayo. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like at pakishare na rin po ang video, at sana po pindutin nyo rin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking bagong video na i-upload. Salamat sa panonood. Bye-bye.